Hi guys! Good morning! Welcome back to our YouTube channel. Tinamad ako mamalansya kagabi. At gabing-gabi na rin kasi dumating si Asis. Sabi ko, sabi ko kagabi mamalansya ako kasi nga gabi na rin naman dadating si Asis. So, habang inaantay ko siya, mamamalansya ako, sabi ko sa sarili ko. Kaso, nung pinatulog ko tong dalawang bata, ay nakasama ako sa pagtulog. Nagising na lang ako nung dumating si Asis. Sabi niya, Jojo, sabi niya sa may bintana. Kasi yung bintana namin dito sa may harapan, dito sa may kwarto, yung isang, yung isang ano, yung isang, yung kabila nun, nakabukas. Para nga pumasok yung hangin galing sa labas, binubuksan namin. Since nandun naman nakaparking yung tuktok, kaya doon ko siya narinig nagtawag. Dumating na, di ko alam anong oras sila dumating kagabi, alas onse. Alas onse. What time did you come last night?
Ten thirty.
Ha?
Ten thirty.
ten thirty.
Hello.
ten thirty na sila dumating kagabi.
Good morning.
Wala na.
Oh.
Antok na antok na rin ako. Hindi ako nakapamalansya. Yung sabi ko na mamamalansya ako habang inaantay tong isa, wala.
Mm. Come, Asha. Come here. I want to kiss. First, I need to kiss for you.
Nakatulog ako habang pinapatulog ko silang dalawa.
Will give adding. Mm-hmm. Come now. I'm not a kiss care. I will kiss first. ठुलो छोरो नि भर्खर आएर। Mm. Then next.
Kaya,
Mm. Oh, look angry. Are you riding also?
Papa, you give Asher fifty and he will go buy milk.
जाने
Inutusan namin si Asher na ano, bumili ng gatas.
जाने।
Marunong na siyang bumili ng gatas. Egg! Milk and egg. I will cook pancake. Orange pancake. Marunong yan. Bigyan mo yan ng one hundred fifty milk. Tapos yung, yung sukling fifty, tatlong itlog. Go. Ask money to Papa. Go buy milk and egg. I will cook pancake. Lutuan ko siya ng pancake.
I don't have time.
What do you want? Waffle?
Yes.
You want waffle? Mm, waffle daw gusto niya. Oy, sige. Okay, go. Your face. Your face is very big from that angle. You tell to Uncle, Uncle, dude, anda. Ha?
You go ask Papa money. Where's Tonton? He's very quiet, ha? Hindi ko marinig. Where's Tonton? Ah, ayan, naglalaro. Hindi ko kasi siya marinig. Delikado pag ang batang yan tumahimik. Nako. Kung anong ikakalat niyan. Napi niya, pinatatanggal niya sa plastic yung napi. Pinatatanggal niya sa plastic sa napi. Kasama yung napkin ko, pinagtatanggal niya sa plastic. Kung Mariosep.
Pa, pa, pa. खै त
Di ba ang napkin pag binuksan, kasama yung ipapangdikit, na tinanggal niya lahat. Kasi nakasama sa napi niya yung ano, nasa iisang plastic kasi yung napi niya at saka yung napkin ko. Ngayon, nakita niya yung plastic, nilaro niya. Pinagtatanggal niya lahat sa plastic. Paano pa magagamit? Wala na yung pandikit. Hindi na yung didikit.
जाने हो? We'll go market? ल
Milk and egg.
ल
I will cook pancake if you like pancake for school. Ay, pancake, waffle pala, waffle.
What pancake?
The orange pancake, the circle one.
You.
What you want?
Waffle daw. You like waffle?
Mama. Mama. I, I didn't eat waffle before.
You like waffle, no problem.
Lie ओइ।
Bagong gising ang bata. Nagising ko kasi umambon, isasarado ko yung pintuan sa may kwarto, nagising siya. Hindi na natulog. Ay, eksakto naman, parating na yung isa. Hmm. Tatawag. Hilig magtawag ng mga taong nagdadaan. Ay, naku, alam nyo ba guys, buti, alam nyo ba na nauuso na naman dito yung kidnap-kidnap sa mga bata? Nandiyan na si Asis. Ay, nandiyan na yung mag-ama. Oh, nandiyan na si Asher, kaaga. Alam nyo ba nauuso na naman dito yung kidnap-kidnap sa mga bata? Grabe.
Why is there this?
Uh, house?
Why is staring always, huh?
Now, waiting for you. He's waiting for you.
Because he wants to play with me.
He miss you. How's his school, anak ko?
Nice. Mommy,
Ah, yes.
you know already.
I do not know, anak ko. Just tell me.
Math, math,
Matt? Matt? Is? What is?
E plus.
math test.
Math test today. You told me that one yesterday. Oh, what happened?
Have tika tika not so?
No, he doesn't have.
Have.
You have Tika again?
Have. Hmm. He R S already.
Ah. What happened to your exam? Nah, not like this. Not like this. Give me the bag. Parang ahas tong anak ko pagdating. Kalat kung saan. Ayun, ayun. Nasa news na naman. Yung sabi ni, yung sabi ni Judy, na, na huli yung lalaki sa Kathmandu. Nangidnap ng bata, dadalhin sa India na naman. Hi guys! Katatapos lang namin gumawa ng homework ni Asher. Diyos ko, yung itsura ko. <laughs> Ay, yung itsura ng aking buhok. Yan. Nag-lipstick ako kasi nakakalat yung lip tint. Yung lip tint na ano yata. Yung lip tint na binili ko kay ano, kay Mimi, nakakalat, pinaglalaruan ni Tonton. Ngayon, kinuha ko, naku anak ko, wala kang shirt. Maano tayo sa ano, ma, ma-off comment ako. Off comment na naman ako, Asher. Wala kang shirt, anak.
Mommy is not now.
You just color the ice cream. Yun na lang, yung kukulayan na lang niya yung ice cream assignment niya sa drawing. Di, yun nga, sabi nung isa. Sabi nung si Asi, sabi niya, bakit daw ako naka-lipstick? <laughs> Sabi niya, ba't ka naka-lipstick? Saan ka pupunta? Sabi ko, wala. Masama ba mag-lipstick sa loob bahay? Asher, just finish your drawing, anak ko, and finish. And put all your notebooks and books in your bag. And pencil case, pencil, crayons, eraser in the pencil case. Come on. Come on. At dahil tapos na ang, ang ano, assignment, tayo ay magsimula ng magligpit-ligpit, guys. At mag-start na rin tayong magluto-luto. At dito nga ay hapon na. Ano na, anong oras na ba dito? Pero maliwanag pa. Tonton sleeping?
Si Tonton ko, pinaa, sabi ko kay Asis, kunin niya muna si Tonton kasi kapag nandyan si Tonton, hindi talaga kami makatapos ng maayos ni Asher. Paano eh, nakikipaglaro si Tonton sa kanya, lalaruin din niya, nakikipaglaro din. Kaya minsan naiinis ako. Bali, ano, mm, turisag. Yan ang ating ulam. Igigisa lang natin to na may sibuyas. Na, ay, kung may ano, kung meron tayo dyan na alo or patatas, hahaluan natin siya ng patatas. Yan yung magiging ulam natin ngayong araw na to, guys. Turisag. Galing daw to sa malamig na lugar. Sa bundok. Sabi ni Asis, kasi dito sa Patag wala, lalo't mainit. Walang larayusag sa mainit na lugar. Kaya, nagluluto na ako. So, hindi ko na papahabain, guys, ang aking video. Yun lang yung ating video for today. Tayo sa bahay, wala man tayong magawa. Minsan kahit gusto kong may gawin, minsan hindi ko magawa kasi nga si Tonton. May inaalagaan naman ako, kaya yun lang for today. Thank you, thank you again for watching, everyone, and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.